Ay mga kadiskarte T V. So ito na yung part two ng apple vinegar na homemade. So bubuksan ko na siya. Yan. Mm, nangangamoy asim na siya mga kadiskarte. So let's start na pipigain. Yan. Napakaasim niya mga kadiskarte. Amoy na amoy na yung asim niya. Yan. Nangangamoy asim na siya guys. Tapos, para masala uli, ipipress ko lang siya ng unti. Yan. Tapos, titikman ko siya mga kadiskarte. Mm, grabe! Ang asim! Sobrang asim mga kadiskarte. So, ito na yung part two ng homemade vinegar apple. Apple vinegar. Na sa loob ng thirty days ay nakagawa ko ng apple vinegar. Yan. So, nasa half liter din siya mga kadiskarte. So, isasalin ko siya ngayon sa bottle. So, tsura ng mansanas na binuro. Yan. So, ito naman yung nagawa kong suka na binuro ko sa loob ng thirty days. Yan. Inumpisan ko siyang binuro ng December nine, tapos December, January ten ko ngayon na ano, finished product niya. Yan. Ito ay suka na guys. Suka na yan. Apple vinegar na yan. Ito kadami yung nagawa kong apple vinegar na homemade ko mga kadiskarte. Yan. So, madami din yan. Nasa half gallon din yan sa one liter. So, sobrang asim niya mga kadiskarte. Thank you for watching!